Masakit kasi. Masakit kasi.
Chikatezz today.
Dahil sa panibagong revelasyon ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz, muling nabuhay ang inis ng netizens kay Xian Lim, ang ex-boyfriend ni Kim Chiu. Ayon kay Ogie Diaz, nakarating sa kanya kung paano naghiwalay ang dalawa, nag-request daw si Xian kay Kim na magluto ng paborito nitong steak.
Na isang araw daw, itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak.
Mm.
Excited naman daw itong si Kim na magluto ng steak, habang kinakain na nila ang steak bigla daw dumayalog si Xian.
Oh.
So ito naman si Kim Chiu, eh excited na nagluto ng steak. Hanggang sa
Huh?
dumayalog si Xian Lim.
Na?
Ang sabi,
Hmm.
tapusin na natin yung ating relasyon. Parang wala rin namang patutunguhan. Parang ayaw din naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends.
Oh?
Maaari naman daw itong i-deny ni na Kim Chiu at Xian Lim, kung totoo man ito o hindi, dahil sila naman daw ang higit na mas nakakaalam. Samantala, unti-unti na rin naman nakaka-recover si Kim Chiu, lalo na nga andyan si Paulo Avelino para sa kanya, at abala rin siya sa What's Wrong with Secretary Kim. Sabi nga ni Kim Chiu, pag iniiwan na, hindi na binabalikan.
Pag iniiwan na, hindi na binabalikan.
Chikatezz today.